Oh. Oh. Pre, ngayon lang ha. Nilalagay pa namin sa lagyan, oh, pre. Dito na po tayo sa bahay ni Japer Sniper. Oh, ha? Bigyan ko kay merinda. Ayun. Oy, tama-tama, may merinda ka dito. Oh. Bilo-bilo. Oh. 70.
Doon ang pabili mo.
Ha? Saan?
Doon ka humingi.
70? Oh.
Kakakain ko lang.
Ah, oh. Tama. Bibili ka ba? Oy. Bibili ka? Ha? De, are. May nagpapabigay sa iyo.
Pag binigay, tanggapin mo yan.
<laughs> Ano? Pagbigay.
Pagbigay, tanggap.
Pagbili.
Never.
<laughs> Ayun, baka mata. Ah, ilan kayo dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ah, tabla.
Cut nyo na lamang, huwag niya rin sasama. Bawal pa yan malaman na nag-e-edit na ulit.
Ah. <laughs> Ah, bale, ito, galing kay Kakoredas TV.
Oh, si Kakoredas yung nagbigay ng ano, solar.
Oh, solar. Oh, ito, matanda-tanda pa. Kahit matagal na.
Salamat, Kakoredas. Thank you.
Ayan. Oops. Ay, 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 ay. <laughs> Ah, lima. Ah. Pito. Oh, ayan, pito.
Dami na pa.
Oh, yan. Oh, eh, kumain na rin na rin, oh.
Panghimagas na.
Ayan. Oh, ano masabi ko kay Kakoredas?
Ang ina mo.
<laughs>
Salamat.
Ayan. Yan. Nandito tayo na. Chong Luis. Oy, Chong! Chong! Saan ba? Oh, buti mo muna, be. Yan, ilan ba kayo dito? Oh. Para sa'yo.
Ano yung galing?
Galing kay Kakoredas.
Shout out paring Kakuridas.
Ayan.
Thank you, thank you. Ayan, dala ni paring Mabe.
Eh, bilo-bilo.
Ano ba ito? Bilo-bilo.
O kaya, ano, para dos-dos.
Thank you, paring Kakuridas.
<laughs> Ayan.
Thank you, thank you.
Abay, talaga nga eh.
Merienda ng mga nagkukuan.
Ah, ano to, yung nakasalakot doon, sir?
Trabaho.
<laughs>
Susunod na ako sa puto.
Ah, wala, yan, yeah.
Ha? Yan doon? Yan.
Kakoredas.
Oh.
Kakoredas, thank you, thank you sa bigay mong merienda.
Yan. Naglalaban ti Marisa.
Lalabas siya.
<laughs>
Maraming salamat kay Ma'am Lonabeth Asalan. Thank you so much po.
Yan. Ayan si Richard, naibigay natin kay Rigondox.
Napakasarap.
Oh. Oh, butche. Ano masasabi mo?
Okay. Thank you so much. <laughs>
Yan.
Thank you po. Ano di ulit?
Ma'am Lonabeth Asalan.
Lola, ano Lola Beth?
Lonabeth.
Lola Beth Asalan, thank you po.
Yan. Ito, binigay natin dalawa. Dahil wala si Kautoy, ay dito na rin natin ibibigay ang kay Kautoy. Yan. Tapos, ang kay Kabugoy. Wala din si Kabugoy na.
Baka po nandun sa may baba.
Ah, di.
Nakita ko po kasi siya doon sa may baba.
Ayun, pasalamat ka na ulit.
Thank you po. Ano
Ma'am Lonabeth.
Thank you po, Ma'am Lona Beth Asalan.
Yun, ayan po. Ayan, wala si Japer. Nasa ba, Papa?
Umalis po sila ni Mami. Di ko lang po sila.
Ah, ayun. Ayan, doon sa Kamuning. Ito, Ma'am Lonabeth. Oh, ito.
Ay, galing kay tita. Thank you, tita.
Ah, butche, butche.
Thank you, thank you very much.
Yan, ang sexy talaga ni Kamuning.
Say!
Matepo. Oh, Matepo. Butche.
Ako'y paalisin, buti nakabot ko.
Galing kay Ma'am Lonabeth Asalan.
Ay, hello po Ma'am Lonabeth Asalan, thank you. Kasarap nga naman na rin.
Yan. Aba, talaga naman. Hindi.
Paalis pa naman ako.
Okay.
Thank you po, Ma'am Lona.
Lonabeth.
Lona Beth, thank you po.
Ayan.
Yan, sa kay Made, thank you, thank you.
Butche, butche. Yan. Papagawa ng bahay. Iba na mayaman. Yan.
Ano sasabihin ko?
O, di, salamat.
Hindi, gabi kay Talsik ako makikita eh.
<laughs> Ayan. Eh, wala si Talsi, kaya dito muna sa atin yun ibinigay. Ma'am Lonabeth Asalan.
Ayan.
Yan.
Ayan, marami pong salamat sa Lola Beth, Nona Beth Ponsalan.
Lonabeth. Lonabeth.
<laughs>
Lonabeth Asalan.
Nona Beth Asalan.
Asalan. Yun.
Kinuha ko po, wala po yung anak ko, si Talsik.
Anong pansalan pala. <laughs> Ayan, Ma'am Lonabeth, ito na po. Nagagawa si Chong ng pang nangayay, pang tulingan. Inabot natin yung asalan.
Maraming maraming salamat, Ma'am Lona Beth. Ayan, Asalan, thank you so much po sa Thank you po, mayroon kaming pangmerienda habang nagagawa ng panghuli ng tulingan.
Ayan. Butche, butche pare. Ayan. Tama-tama. Ayan, may huli ba?
Nakahuli naman ng pambugas.
<laughs> Yun.
<laughs> Salamat, ma'am. Thank you po.